Adi ano hi Tay Dama, ano sa nga mulupyo, han San Andres, may dagad lahiya atong panawagan ano mga igsuon. So, ano Tay Dama, pwede ka na manawagan ano, maupay nga kulop.
Okay. Maupay nga kulop. Mga igsoon na akong mga kapaturan, itadto Manila. O dinhi man, yako sa kinalot nga baga nagkukuri. An akon anak kadto Manila, baga natigdalan iya paglak an iya baba. So iya, diri nakakalakat, tungod han iya, han iya pagkuan han iya baba, na direkta man han iya lawas.
Hino nga anak, hino?
Hibudok. Kay kung hino mat nakilala kang budok, <clears throat> nga kanda maanak, amo ta sa Manila nga nagkukuri gud diha in town. Di ako mismo kakulop, nagpinanguan ako, naglibot ako di diha amon. Hanako, nangutang ako, abot pa ako ngadto kandugi. Tungod nga may anak ko didto nga baga nagpapakabuhi, adto akon manghod. Nakakuha kami didto hin four hundred aw mga four mil. Utang ito hanakon anak ni Herobi. So, maigsoon, dapat kanina, duha kami nga mga sa Manila, pero ang among kwarta, ginbinuro budget namon. Ang amon five mil nga na o kwarta, andin ni pala pabilya, naghatag kami four hundred. Kaya ang kalsada daw kuno baga makuri, gud manot ang kalsada ang kabutangan. Pag-abot ng mga duha kat Balogan, one fifty duha kami. Napera na lang five mil. So, pag-abot namon nga duha kat Balogan, nag-istorya kami hanakon asawa nga ini nga kwarta kung magduha kita kay ang pamasahe dos mil dos han bus nga Eagle Star. Nagdesisyon kami nga kung ikaw nalat kumadto, kay kung magduha kita didto, mas kukurian kami. Kay ta akon anak nga didto nagkukuri na plus kami, warek didto, warek didto baga trabaho, kami nga duha. Ano na malat amon didto baga kuan, itamon baga ikukan itamon anak igdodorot. Nagsaring lat ako nga mabalik ako nga di, kay kuan na didi, kumbaga panhagna na, baga pantraktor. So hindi nga akong pakabuhi nga panhagna, nagkukulang. Ay ang pagkaon namon, bis nga ni kami ang panadlaw-adlaw, mga makuri ganda among kabutangan.
So na amo ito nga kumbaga kung hinon mga maluluayon, ma- maluluyanon hamon pagbulig kita adto nga anak ng kukuri Manila nga hibudok kay damot makilala ito kamudok kay di man ito magtapos sa Andres, damo ito makilala.
Tigdala ito nga nalak anong tusan ito nga pala.
Oo. O sir, pag paglak niya niya baba, pagtawag pagtawag niya hamon, di na siya nakakaluwas, nakakanganga, pero nakaka mampahiyan istorya. So kanina, gindulong niya ngadto ospital, diri pa nga maaram niya nadto.
Asawa.
Oo, takasawa kay kanina pala gigikan. So mulpot nga nit buwas, magugulat adto. Nga adto hi Rosemary ha ospital.
Hospital. Ang asawa ni Rosemary, ni ni Budok.
Kay ang asawa ni Rosemary, nagka, nakaistorya ko nga ay laanay pagtrabaho, kuan nila anay hi Rosemary. Kumbaga, hilota laanay, message laanay kunta. Nagsaring niya akon nga tay, kung magbinantay kuno ako kan Rosemary, waray nang, kumbaga, waray niya lot kuno kakaunon. Kaya mo malalot yung tao na niya pangita, bisan ni tira balay. Baga, duha la nga, duha la nga mahigda. Amo nga waray ito umupod, kay usa pa ito nga, nagrora duha ako. Ang akon mga paryente o mga kasangkayan man na nakilala akon, amo gad la ito akong kuan na buligan lak anay kunta. Baga nakikimaluoy kay iyo ngan baga dakulot nga salamat kung baga kung hino mat mabulig ha akon. Dapat duhagad kami hadto kay waray magtutugway sir.
Oo.
Kan budok kay di man nakakalakat iya.
Hmm.
Nagpersa iya pagbuhat natumba hiya. Ah, di nga ni kuno tayo na akon ulo, baga hilubag kay signal ko iya nga ayaw gad pagbuhat kay di waray adto sir.
Pero may sakit at diya. Dagudla.
Nabinat siguro.
Ah, kapag unganakan.
Oo. Nabinat siguro iya.
Pero naman tira anak usa.
Takay an usao. An iya takay an iya ito siguro kabinat kay di masugad tarang nga matiris dayon.
Oo.
So yan na amo ito nga iya ginabat na.
Buhat yan abog.
Naglak ang baba, nanig ang iya kuan. So amo ito iya nga ato iya ospital. Uh, kumbaga, damo na lang ang salamat, ang akong magaging kuan ha iyo, na akong mga kasangkayan, o kapaturan, lang nga ako kan sir, nga mga mabuligan lang ako lot ni sir.
Kaya to no mga igsoon, so nabatian naton na ang sitwasyon na niya anak na Budok or kay Rosemary Bolito, anak ni Tay Dama.
Magpabulig lang ako. Oo.
So base niya statement ano nabatian man naton nga nanginginahanglan hirahin pinansyal ano, tulong pinansyal na kay talaga tira pa kabuhi gud taon man parang umagud man kulang gud ano diri sapat labi na kay emergency naton mga igsoon na unta mabuligan naton bisan la pera nga kantidad para gihapon ikaw na makakata Manila.
Ora na ning plano.
Wa di uh, kung ano ta akon kuan, kung ano tawag didto. So ako sir, kung ano tawag didto era o kung magkore-kore ta ako anak didto kay wari masagubay, malanat ako.
Aw.
Mapatako ako la tapasay.
Ayun. So amo ito ano mga igsoon. So as of now kay dara liwat na katuran na nga di. So kailangan liwat di hiya magpakabuhi. So kailangan na talaga nira hin tulong pinansyal kay kulang ko na no.
Kulang gud.
Is palat pan medisina tiyan na kay labi na kay emergency ha ato ko niya na hospital. So mga igsoon unta magburublig kita hini ano nga mabuligan naton bisan man la pira basta magburublig la kita para maka at least maibsan gihapon itira pinansyal o panigastos nga mga kailangan dito ha Manila. Din man niya dapit ha Manila.
Ah, Navotas.
Navotas City. So ang mga igsoon naton nga ada Manila nga harani nila Navotas pwede liwat niyo bisitahon.
Oo.
So i-P M lang niyo ako or ay kuhatag namon it GCash or ang mga contact person na pwede niyo makontak. So mga igsoon, sana mabuligan naton nila. Salamat sa Diyos.